Na ano rin po ako sa pamilya ko na madamay po dito. Kaya medyo,
So yun ang dahilan kung bakit nag-iba yung inyo pong behavior. No?
Yes, Your Honor.
Takot na takot kasi noon, magkatabi pa kayo, nasa pagitan kayo ng dalawa, tinuturo niyo ito, itong dalawa. Wala kayong takot, pero ngayon parang kayo'y kabang-kaba.
Yes, Your Honor. Natakot lang, Your Honor, kasi sabi ko nga po, marami po kasi umiikot sa bahay namin. Eh, siyempre po, halos di na rin po ako nakakatulog eh. Kasi, siyempre nag-aalala rin po ako sa pamilya ko. Kaya medyo ano po ako ngayon. Medyo kinakabahan po ako eh.
Kinakabahan. Sige po, naiintindihan na po natin. Si Engineer JP Mendoza, kasi pasensya na, no, dito kasi si Engineer si AD Bryce at si Engineer Alcantara lang ang natanong, base sa affidavit ho na sinubmit ni Ma'am Sally Santos at base rin sa nakaraang hearing, kayo po ang tinuturo ni Bryce Hernandez bilang nasa likuran po ng modus nung po lalo na sa mga ghost projects na nangyari po sa inyong district office sa Bulacan. So, at ang sabi po ni Ma'am Sally Santos, tinuturo kayo ni Bryce, sinabihan niya na hindi siya nakakakuha ng DPWH contract kung hindi kayo papipirmahin ng lisensya. Totoo ba ito? Jerry JP, kayo po.
Ako po, sir.
Apo.
Yung, hindi siya makakakuha ng ano po, sir?
Base sa affidavit kasi ni Ma'am Sally, hindi siya makakuha ng iba pang kontrata kung hindi niyo pahihiramin, hindi niya kayo pahihiramin ng lisensya.
Hindi po totoo yun, sir.
Engineer Bryce, yan po ang sinasabi ni, ano, do you confirm na hindi daw totoo? Na di ba nanghihiram, sabi kasi ni Ma'am Sally, hinihiram niyo ang lisensya niya para doon sa inyong in-house projects, yung kayo pong gumagawa, pero papeles lang yun eh.
Yung utos po ni boss sa amin is kausapin po si Sally para humanap po ng lisensya na gagamitin. Yun po, Your Honor.
So talagang hinihiram niyo ang lisensya ng mga contractors. Tama.
Technically, opo. Utos po ni boss sa amin yun.
Alam din ni JP Mendoza ito. JP?
Sir, teka lang po. Ang namali po ako ng pagkakaintindi. Parang pagkakaintindi ko po kanina, hindi na siya pahihiramin ng hindi na niya kami pahihiramin ng lisensya kung hindi niya ipagagamit.
Hindi siya bibigyan ng kontrata kung hindi kayo pahihiramin ng lisensya.
Parang gano'n. Trata, oo. Parang yun po yung pagkakaintindi ko kanina kaya sinagot ko po ng hindi po.
Opo. Opo. So, do you confirm na hindi na siya makakuha ng kontrata kung hindi niya pahihiramin kayo ng lisensya?
Hindi po.
Sabi lang ni Bryce eh, na pag humihiram kayo ng lisensya sa kanya eh.
Yes, Your Honor po. Tama po, pinapahiram, inutusan po kami para humiram kay Sally. Pero wala pong kondisyon na kung hindi niya po kami pahihiramin, eh hindi na po siya makakakuha ng kontrata.
Ma'am Sally, pakimari niyo bang ibahagi sa amin ang nasa affidavit niyo? Yung tungkol po sa kanila pong tatlo, kay Engineer Alcantara at lalo na yung kausap niyo si Engineer Bryce at si Engineer JP Mendoza.
Your Honor, syempre pag hindi po ako nagpahiram ng lisensya sa kanya, sa kanila, maaaring hindi po ako makakuha ng kontrata doon. Kaya, siyempre po natatakot po ako pagka hindi ko po ginagamit yung lisensya ko po.
Mr. Chair, with the indulgence of Senator JV.
Please proceed.
Ilang hearing na po tayo, sinasabi nyo, pinipilit kayong ipahiram ang inyong lisensya. Tama po, pagkaintindi ko, dalawang hearing na po kanina, nabanggit nyo ulit. Pinipilit kayo. Tama po.
Wait lang po, Your Honor. Kausapin ko lang po yung attorney ko.
Kausapin mo, attorney, kasi baka imbis na eh, hindi lang ika nga physical protection, kulong ang abutin mo rin, isa, isa ka pa rin.
Yung po kasi lisensya ko po, automatic na po nilang ginagamit yun. Ako po yung nananalo.
Kaya nga po, ang tanong ko, kasi ilang beses niyo ho sinabi, eh, kayo po ay pinipilit na ipahiram. Kaya minsan, eh, kung nakatandaan ho ninyo, nakaraang hearing po, eh, tinanong ko, tinutukan ba kayo ng kutsilyo at sinasabi niyo pinipilit kayo? Kung naalala ho ninyo, eh, ano ho ba yon?
Ay, hindi po ako yung nagsabi ng,
Hindi, kaya nga po, ang tinatanong ko nga, sinasabi niyo, pinipilit kayo, kanina lamang nasabi ninyo. Paano ho kayo pinipilit itong dalawa?
eh ano po, ginagamit po nila yung lisensya ko. Siyempre napipilitan po ako na ipahiram po sa kanila yun.
So,
Mali lang po ako ng ano po, ng words po, Your Honor. Pasensya na po. Kasi po kabado, kinakabahan po kasi ako eh.
dapat kang kabahan po kung magsinungaling ka rito.
Kanina po ako natatakot eh.
Mr. Chair, I yield the floor to Senator JV.
Pasensya na po.
Thank you, Senator Erwin.
Thank you, Senator Tulfo.